Yo, so nakatulog ako guys. Saan na ba kami? Ang inahirap tumayo. Te, saan na to? Saan na to, pe? Monterey. So guys, so nandito na kami sa Monterey ngayon. Scott Street. Uh, Scott Street, Olivier kami. So papunta na naman kami sa dagat guys, pero dito naman sa Monterey. So guys, so dito sa Monterey, ah, uh, ang daming katauhan. Ano kasi, dagat siya. Daungan ng mga yacht, mga yate. Kami, ay, pwede ka mag-rent ng yate daw dyan.
Gagala. Oh, pwede ka mag-rent yan, gala ka.
Parang spot talaga ng galanto. Pwede ka mag-rent ng bike. Ay, mga ano, sea lion. So guys, first time ko makakita ng sea lion. Para silang, parang aso. Parang aso. <laughs> Tamad na tamad na sa buhay. Ang cute ng mga sea lion dito guys. Parang ang lambot ng katawan nila tapos nakakatuwa silang tignan. And tuwa-tuwa yung mga turista dito. Ayan. O, diba? Kahit ilang minuto nilang tignan, di sila nagsasawa. Ang dami oh. Hmm? Grabe, sobrang dami nila. Siyempre, hindi mawawala pag pumunta ka dito ay yung souvenir. So, bibili kami ng souvenir ngayon. Daming tao guys. So, first time ko lang makakita ng ganitong karaming kumpulan ng mga tao na. Hey, what you do for a living? Ayaw sumagot guys. <laughs> Papasok kami dito guys sa ano, The Warps. Warps General Store. So papasok kami dito para bumili ng souvenir. <laughs> So guys, sobrang daming souvenir dito. Hindi hindi ko alam kung ano yung pipiliin ko. Dito nangunguha ng bato si Darna. <laughs> ang ang isang maliit na bag is three dollars. So pag napuno mo siya, oh, three point nine nine. Yung large bag na ganyan, large, eight dollars siya. Baka mga ano talaga yan, gemstone. Kaya medyo mahal siya, one fifty ganun lang kalit. Siguro mga tatlong piraso, apat na piraso lang mapupuno. So guys, wala akong nakitang souvenir kasi walang kakaiba.
Sara sila. Si Ate Rona.
Yung hinahanap ko kasing souvenir is yung kakaiban man lang sa ano ko. Pero babalik na lang ulit ako dito baka sa next time ko, diba? May makuha na akong souvenir na gustong gusto ko talaga. So guys, ang dami rin kainan dito, no? Merong, ayan, Fisherman's Grotto. So mayroong shrimp cocktails, marinated seafood, clam powder, garlic, smoked salmon. Ang dami. Itong mga kasama ko namimili pa rin ng souvenir hanggang ngayon. Eh. Ayan naman sila sa Pirates Cove Gift Things. Parang ang sarap ng kinakain nila. <laughs> Nagugutom na ako. Parang awa niyo na pag hindi ko makakain yung souvenir. Ay, may lobster dito?
Okay.
Kinam. Dami mo sinasabi.
Parang ang sarap dyan. Dyan tayo, guys.
<laughs> Crab house. So puro pang seafood talaga dito lahat dahil malapit siya sa ano, sa dagat. Monterey. Ah, Monterey Whale Watching.
Oh, while watching dun.
Eh, so magkano kaya tong Monterey Whale Watching nila? May oras siya guys. So ito yung mga marine mammals na pwede naming makita.
So halo-halo. Ang next trip nila is P M. So anong oras na ba? So guys, ang whale watching dito is twenty-five dollars per person. So nasa around one thousand five hundred pesos siya isang tao. So hindi ko lang alam kung ilang oras yun. forty-five minutes? So forty-five minutes daw siya guys. Hey!